Welcome to Nestorlakay Channel. Kaninang umaga, nagbiyahe po tayo sa Bulungan, Parañaque. Bumili po tayo ng danggit. Ang kilo po ng danggit sa Bulungan, one hundred twenty. Ito pong kasindami po nito, one hundred fifty po lahat-lahat ito. one fifty po. Pero one twenty po ang kilo. Sobra po sa isang kilo yung binili po nating danggit. Ang gagawin ko po ditong luto, ito pong kalahati ng danggit, ipiprito po natin. At ito pong kalahati, ah, lulutuin po nating paksiw. Ito po ang sariwang danggit. Isdang danggit. Ito po yung ginagawa din pong daing. Lulutuin po natin dito ang paksiw na danggit. Naghiwa na po tayo ng bawang, sibuyas at luya. Nilagyan po natin ng asin at ilagay po natin ang isdang danggit. Ihanay po natin ang isdang danggit. Ipapaksiw po natin to. Yung kalahati po nito, ah, niluto po nating prito. Sariwa po itong danggit na nabili po natin kanina sa Bulungan, Parañaque. Napakadami pong isda doon. Lahat yata ng isda kumpleto doon sa ano sa Bulungan, Parañaque. Makikita po nyo sa aming mga vlog na meron po kami mga vlog ng Bulungan, Parañaque. Yung makikita po natin doon ang mga iba't ibang klaseng isda at mga seafood. Yan, ito po yung ating lulutuing danggit. Napakadali lamang po magluto ng paksiw. Yan, titimplahan lamang po natin ito at isasalang po natin sa kalan de uling. Madali lamang pong lutuin. Ito ilalagyan lamang po natin ng suka at tubig. Yan, madali lamang po itong lutuin at lalagyan po natin ito ng paminta. Mamaya isasalang na po natin ito pagkaluto po ng ating pinipritong danggit. Iluluto na po natin ang paksiw na danggit. Tinimplahan na po natin ito ng suka. Nilagyan natin ng konting tubig, asin, paminta. Meron pong bawang, sibuyas at luya at may siling haba. Madali lamang po itong lutuin.
Luto na po ang ating paksiw na danggit. Luto na po ang ating paksiw na danggit. Masarap at madali lamang po itong lutuin. Isa sa paborito po nating isda, paksiw na danggit. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!